ko, si Lisa Padilla Angon. Um, nagpuyo din niya sa Barangay 8A. Akong anak, si Joseph Padilla Angon. Takaavil siya o scholarship. Pinaagi sa akong iksoon. kay katumanggod ka panahon ng um, byuda manggod ko. Oh, wala ko yung may mayong income ba, anak. So, tabangan ko sa akong iksoon nga makasulod og scholarship. At ako kong pasalamat kay sa kamaayo ba sa kanang sa suporta nga gihatag ka nang nakatungod sa scholar, sa scholarship, nakapadayon og eskwela ang akong anak ug nakahuman siya. Naa siya sa private company karon ug siya kay ako wala man kuy may income so tawo pud ko pasalamat sa akong anak nga nakapadayon pud siya o paeskwela pud siya hang mga manghud o tungod pud sa kanang nakapadayon pag eskwela o karon ana picture na pod ana o siya lang gahapon napadayon gahapon siya o pa eskwela sa iyang mga manghud pod ana naka pa graduate pa po siya o ganang manghud pa po niya o so dako kay akong pasalamat gyud kang Sir Carlo gyud kay tungod gyud sa iyang tungod gyud aning upland ka alam ng scholarship program nakatabang gyud og dako labi na sa kuang na byuda ko nga wag gyud ila ikakitaan pati na tinda lang, ana. So, nakatabag yung dako. So, nagpasalamat ko yung dako kang Sir Carlo. Sir, kanang ako o kauman sa akong mga anak, anak, ah, nagpahayag yun yung dako kayong pagpasalamat. kaya kay tungod yun sa way po ask yun nga pag ta, o pag paghigugma yun ba sa Samoa, pasalan ng Samoa mga kawadun, ana. So, dako kung pasalamat, sir. Thank you, kayo so sa mga ginikanan, nga katong ako, nga walang-wala yun. Pwede ta, pwede ta nga kanang kanang ato kang Sir Carlo, muhata, uh, mga ka ta, tao, kanang scholar. <laughs> wala kilaing, laing gig, kung anong si Sir Carlo, kundi butabang yun siya sa tanan. nga, halos hindi karon karoon, nakakaon na may anak. So, salamat, takuek eh, pa salamat. Pili ang mayor ng mga ta, observation dili istorya ra. Mayroon nga makita, madungog, mabati o maminaw, kayo doon nagralis. Service yung mabati, helps.